Mga ka-Republic, Game four mamaya ng Ginebra at S M B. At kung di magiging listo ang mga referee, posibleng maging pisikalan ang laban. Noong Game two pa, nagsisimulang mandarag si Jericho Cruz at sa Game three, siniko niya sa sikmura si Japeth Aguilar. Samantala, sang-ayon sa ilang mapapagkatiwalaang source, handa di umano ang Converge na bigyan si Troy Rosario ng one point five million a month salary. Seryoso ang FiberXers na bumuo ng kupunang hahamon sa kakayahan ng mayayamang team. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, very crucial ang Game four mamaya sa pagitan ng Ginebra at S M B. Mas titibay pa ang chance ng Gin Kings na makasalta sa finals kung madadalawang sunod nila ang Beermen. Importante naman para sa magsiserbisa na makuha ang panalo upang makatabla sa series, kung hindi parang malalagay na sa hukay ang isa nilang paa. Alam ng core ng Ginebra, posibleng maging pisikalan ang Game four. Gustong idiin ng Gin Kings ang laro, hatawin ng hatawin habang nakikitaan nila ng pagod si Jun Mar Fajardo. At obvious na obvious kapag nag-struggle si Jun Mar, nahihirapan na ang buong kupunan ni Jorge Gallent. Ito po yung sinasabi natin, maaaring mag-boomerang sa S M B ang too much dependency on Jun Mar. Kapag nag-struggle ang opensa ng Beermen, ay tila nagiging desperado naman ang ibang player na nagtitrigger upang maging physical. Okay lang sana yung physical game pero malinis at walang intensyong manakit ng kalaban. Ngunit sa Game three sa Cavite, kitang-kita ang bad intention ni Jericho Cruz. Binigyan ito ng siko sa sikmura si Japeth Aguilar. Namilipit sa sahig ang Ginebra Big Man. Maganda nga kasi ang nilalaro ni Japeth Aguilar, maganda ang opensa at nagagawa nitong pigilan si Jun Mar Fajardo. Kaya siguro sinaltik ito ni Jericho Cruz. Huwag naman pong ikagagalit ng mga S M B fans, medyo may pagka-dirty player itong si Jericho Cruz. Nananakit talaga. Yung hard foul na ibinibigay niya sa kalaban ay may intensyong mag-iwan ng marka sa isip ng kapwa player para sirain ang laro. Pero sa ngalan ng patas na paglalahad, pinabulaanan po ni Jericho Cruz ang paratang na sinadya niyang saktan si Japeth Aguilar. Gusto lang daw niyang mag-screen at abalahin ng movement ng Ginebra Big Man, ngunit di sinasadyang tinamaan ito ng kanyang siko sa stomach area na naging dahilan upang mamilipit ito sa sahig. Physical player daw siya pero hindi siya dirty player. Kung inyong naaalala, nagkagirian din sila ni R J Abarrientos sa isa pang laro ng Ginebra at S M B.
Gusto niyang daragin ang Ginebra rookie upang masira ang laro nito. Anyway, posibleng mangyari ulit ang pananakit ni Jericho Cruz ngayong Game four. Wish natin na sana'y maging matalas ang mata ng mga referee upang kung may mag-initiate ng dirty tactics ay hindi maging mitya ng tunay na away. Aminin natin, madalas ay taktika rin ang dirty play upang inisin o galitin ang kalaban. Halimbawang nag-react negatively si Japeth Aguilar sa paniniko sa kanya ni Jericho Cruz at binalikan nito ang S M B guard, maaaring ma-eject ito sa laro na ipagsasaya ng mga S M B fans.
Anosike start by both teams, but right now they're finding their groove here in this first quarter.
Without Japeth in the game, magiging malaking perwisyo sa Ginebra. Kaya naman hindi siguro nagkukulang ng paalala ang coaching staff kina Aguilar at Abarrientos. At sa buong core ng team, huwag magpapadala sa emosyon kapag may nananakit sa kanila. Kailangang mag-focus lang sa game, itutok lang ang tingin sa kanilang misyon. Matapos mabigo sa dalawang semi-strip sa nakaraang season, misyon ngayon ng Gin Kings na makasalta sa finals at kung papalarin, maibulsa ang kampyonato ngayong Governor's Cup. Hindi pa man nangyayari ay marami nang nai-excite sa posibleng paghaharap sa finals ng Ginebra at Talk and Text at possible rematch ni Rondae Hollis Jefferson at Justin Brownlee. Ngunit bago nga iyan mangyari, dapat munang malakdawan ng Ginebra ang S M B. Kung masusungkit mamaya ng Gin Kings ang win number three, makakalapit sila ng isa pang hakbang patungo sa finals. Ngunit isang matikas na team ang S M B at hindi magiging madali ang misyon ng Ginebra. Focus din ang Beermen sa sarili nilang misyon at iyon ay ang makasalta rin sa finals. Depensa ang muling magiging susi upang makuha ng alinman sa S M B at Ginebra ang panalo. Kapag nalimitahan ng Gin Kings si Jun Mar Fajardo at ang mga shooters ng Beermen tulad ni Terrence Romeo at Marcio Lassiter, hahawakan ng mga mag-aalak ang three one advantage. Kapag naman maagang nailagay ng S M B sa foul trouble si Japeth Aguilar, mamimiesta si Jun Mar Fajardo at E J Anosike sa ilalim. Tiyak na magdodoble kayod si Anosike para makabawi sa kanilang pagkatalo sa Game three. Kahit mas malaki ang kanyang puntos kaysa score ni Brownlee sa engkwentro nila sa Cavite, maliwanag na nangibabaw sa kanya ang Ginebra import dahil sa kabit-kabit na supalpal nito sa kanya. Samantala, dito naman tayo sa mainit na pag-aagawa ng mga team sa free agent na si Troy Rosario. Laging laman ngayon ng mga sports news ang six foot seven power forward dahil tiyak na malaki ang ilalakas ng team na kanyang pupuntahan. May matalas na outside shooting din kasi si Troy Rosario kaya double threat siya sa kalaban. Bukod sa standing offer ng dati niyang team na Blackwater, nag-offer na rin ang Talk and Text, ang una niyang team, at nag-trade sa kanya papuntang Bossing. Isang minus factor para sa T N T na makuha ulit si Rosario is sumama ang loob ni Troy sa kanila nang i-trade nila ito kung kailan daw down na down siya.
At ngayon ngay itong Converge naman ang nagpapahayag ng interes na makuha ang National University product. At bali-balita, handa raw ang FiberXers na bigyan si Troy ng one point five million pesos a month na salary. Kung susumahin, eighteen million pesos yan bawat taon, at kung three years ang kontratang ibibigay sa kanya ng Converge, tumataginting na fifty-four million pesos ang papasok sa bank account ng player na itinapon noon ng T N T. Seryoso raw talaga ang Converge na bumuo ng isang championship team na makikipagkumpetensya sa mayayamang team. At magiging malaki raw ang role ni Troy kung tatanggapin nito ang kanilang offer. Kaya ang sabi ng former S M B player at dati ring P B A M V P na si Arwind Santos, susungguban na raw niya yon kung siya si Rosario. Magiging malaking karangalin daw ni Troy kung isa ito sa mga player na unang makakakuha ng championship para sa Converge. Sinasabing magiging title contender talaga ang FiberXers sa mga darating na conference dahil mayroon na itong malakas na lineup. Darating pa si Justin Baltazar. May mga nagsasabi pa nga kung nasa Converge na raw si Balti nang makalaban ng mga ito ang S M B sa quarterfinals, malamang daw na patalsik ang Beermen. Ano sa palagay nyo? Saang team maglalanding si Troy Rosario? Hihintayin pa ba niya ang offer ng Ginebra? So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.